So ayan mga idol, good morning sa ating lahat. Isang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Bali, muli po tayong mamamana. Kasama na naman natin si Idol JP. Yun. Bali, muli tayong tatawid mga idol. Dadayo tayo dyan sa may Kanaway, papunta dun sa may Barangay Bugas. Bali, balikan natin yung mga spot natin dyan. Sana may sampa. So ayan mga idol, antabay na lang kung ano yung mahuli namin ni Idol JP. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin. So, let's go, idol!
At dito mga idol, finally nakatawid na po tayo dito sa may Barangay Kanaway. Medyo malabo pa naman yung tubig sa taas gawa ng napaka low tide. Pero pagdating dito sa bandang ilalim, medyo okay naman yung tubig, may pagkamalinaw, kaya kaya nang makita kung may isda. Dito pagsilip natin sa unang spot natin, wala tayong nakita. Maganda sana itong spot, tambayan ito ng mga mangrove snapper, kaso di tayo nakatiming sa ngayon. Dito dahil wala tayong napansin na malaking isda na pwede nating mapana, magre-resurface na sana tayo. Nang bigla akong may mapansin dito sa kaliwang bahagi na dumadaan na grupo ng mga trevally. Kaya bumalik na naman tayo mga idol para dumapa dito sa batuan nang mapalapit natin itong mga trevally.
Salamat, Lord. Pinamana natin, trevally. Talakitok. Napakalabo ng tubig dito mga idol. Katatawid lang natin. Salamat, good size na. Trevally. Kala ko di natin ito mapana kasi parang nabulabog natin. Late kasi yung pagkakita natin, sila yung nauna. Buti may pagkamaamo, bumalik.
At dito, mga idol, ang layo na ng nilangoy namin ni Idol JP <laughs> bago natin narating itong spot, napakadalang kasi. Bali, itong spot na sinisisid natin, isa itong bahura na may butas sa ilalim, parang tunnel, kaya napaka-ideal na tirahan ng mga malalaking isda. Dito, dahan-dahan po tayo na bumababa para di natin mabulabog yung mga isda. At dito, may napansin agad tayong dumaan na malaking spotted snapper, kaya ito na po yung naging target natin. At dito, mga idol, habang palabas tayo sa butas, bumangga pa yung ulo natin. <laughs> Ayun. Pambira, buti na lang at hindi masyadong malakas yung pagbangga natin.
Salamat, Lord. Nakadagdag tayo ng snapper. Ito, di kalaki, hala. Salamat. Maganda yung tama. Spell shot natin.
At dito, mga idol, after natin ma-secure yung ating snapper, tinulungan ko si Idol JP magtanggal dito sa napana niyang ilak. Sumabit.
Salamat. Nakuha din natin. Adi. Asa na lang aral?
Iya di, nahulbot.
Oh.
Yan nga buko na nga di nga. Wala ka na.
Wala, wala, wala.
Tagal siya di nga na.
At dito, mga idol, muli po tayong nag-dive dito sa mga biak na bato. Dito palapit pa lang tayo, mga idol, para silipin itong biak na bato. Nauna nang lumabas itong mga ilak, so napansin na po tayo. Ito yung patsambahan na lang kung mapana natin ang ilak. Pag ganito kasi nauna yung ilak makakita sa atin, patsambahan na lang mapana. Pag mailap, talagang papasok na yan sa butas at di na magpapakita. Buti na lang itong ilak, mga idol, ay may pagkamaamo, kaya napalapit natin.
Salamat, Lord. Karagdag tayo ng ilak. Ito yung pangatlong isda natin. Ilak o danoy. Medyo madalang din ang panain. Layo na lang nilangoy namin ni Idol JP. Salamat, nakatatlong piraso na tayo.
At dito mga idol, balik na po tayo. Bali patawid na tayo papunta dun sa barangay namin. Bali binalikan natin itong spot na napanaan natin ng unang isda kanina, yung tribali. Bali nagbaka sakali na naman tayo dito mga idol. Baka makadagdag tayo. Dito dahan-dahan na naman tayong sumisilip. Dito kasi mahilig magtambay yung mga snapper. Kaso pagsilip nga na naman natin, yun, nabigo na naman <laughs> tayo. Wala na namang laman na snapper. Walang sampa na snapper dito sa area. At dito, magre-resurface na naman tayo mga idol nang bigla akong mapansin yung isang tribali mga idol papunta sa dulo nitong bahura. Kaya kinailangan ko pang hintayin yung tribali. So naghintay tayo ng ilang segundo. At dito, finally, bumalik din yung tribali na nakita natin. Salamat at napana natin. Bali, ito na po yung last dive natin mga idol. Bali, tatawid na tayo para umuwi. Pasensya na kayo mga idol, medyo bitin yung video po natin. Sana makabawi tayo next time. Napakadalang kasi ng panain kaya ilang piraso lang yung video natin.
Salamat, Lord. Salamat, nakahuli na tayo ng tribali. Dito tayo una nakapana ng tribali, pagkatawid natin. Yun naman. Pabalik na tayo para tumawid na pauwi. Binalikan natin itong spot. Tribali naman yung napana natin. Salamat.
Salamat. Trevally o langog kung tawagin dito sa amin. Yan, thank you. Ano na si Idol GP. Nauna lang tumawid din. Special kasi natin itong spot natin. Salamat. Di na tayo nabigo. So ayan mga idol, magilid na tayo. Bali ano na si Idol GP, nauna ang tumawid sa atin. Salamat. Nakakadilensya rin tayo. Kahit na napakadalang ng panain. Grabe. Di tayo nakatiming. Salamat at nakahuli tayo ng pambigas. May pangulam pa tayo. Huli tayo ng limang piraso mga idol. Di natin na videohan yung dragbago, yung ano ng Samaral, kapamilya. Salamat. Punta natin si Idol GP. Tingnan natin kung nakadagdag. Kanina, isang piraso pa lang yung huli na Idol GP. Napakadalang kasi. So ayun mga idol, hindi nadagdagan yung huli ni Idol GP. <laughs> Talagang napakadalang. Ito yung inano natin kanina, kinuha. Grabe, napakadalang. Pangulam, ayos na, ilak, hindi na rin na zero.
Okay na, hindi zero.
So tabi lang mga idol sa bahay. Balik kiloin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito yung mga nahuli natin. Salamat at nakadilensya rin tayo kahit papaano. Napakadalang mga idol. Grabe si Idol GP. Wala siyang pang-upload kasi isang piraso lang yung nahuli niya. Hindi niya nadagdagan ang kanyang ilak. Pinahirapan pa naman yung <laughs> si Idol GP sa ilak. Tayo na lang yung nagtanggal kasi nandun sa may gilid ng ginugulungan. Salamat. So ayan, 1.75 yung isang piraso natin na tribali. Isang spot lang yung napanaan natin ito. Ito yung una, papunta pa lang tayo. Tapos pag pauwi, ito naman. Salamat. Tribali yung sumampa dun sa ano natin, spot. Pero dati, mangrove snapper yung napapana natin. Hindi nagpakita yung mangrove snapper. Ayun, alanganin. Kulang mag 1 kilo't kalahati.
Ito yung pambenta natin. Itong dalawang piraso mga idol. Itong dalawang piraso. Ito lang yung ibibenta natin. Yan, may 3 kilo. 3 kilo na lang yan. Siyalanganin. May 600 din tayo mga idol. Bali nasa 200 po yung pagkuha sa atin. Inaangkat lang kasi sa atin to. Ito naman yung pangulam natin. 3 piraso. Ito yung hindi natin na-videohan. Ulam natin. Yun. May 1 kilo. Bali yung kabuuan na nahuli natin. Yan, kiloin natin kung kailan kilo yung kabuuan natin. Yan, 4.25 yung kabuuan. Ayos. Kalmado sana yung ano, yung <clears throat> agos, <laughs> kaso kalmado rin yung sampa. <laughs> Pambihira. Namana din pala si Utol, kasi si George TV, namana siya. Doon sa daw sa may Ando Island, tapos napunta pa siya sa mga arong. Halos kalahating araw siya doon. Isang maliit na pusit lang daw yung nahuli niya. Talagang napakadalang ng sampa. Di tayo nakatiming ngayon. May mga time na kulang yung sampa dito sa amin. May time din na ano, sagana. Sana bukas makatiming na tayo na may sampa. So ayan mga idol, antabay lang tayo sa next upload natin. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panunood at pagsusubaybay. Ingat na lang po tayo mga idol and God bless. Ayan, bye bye.